Hmm, may mga lakad si tatay. Ayan, sige. Taga saan po kayo?
Bunol po,
Taga Bunol. Ilang taon na kayo, tay?
ah, seventy-one.
Ano pong hiningi niyo ng tulong?
Eh, aksidente po yung paa ko noon, eh, gumastos ako na kulang dalawang libo, isang libo lang.
Mm, ano po yung nangyari sa paa niyo?
Na ako po sa tricycle, nagtatricycle po ako, madam.
Nagta-tricycle kayo. Tricycle driver kayo.
Opo.
Hmm.
Bali, twelve years na.
Mm. Sa inyo po yung tricycle?
Opo, na hinulog-hulugan ko po ng mga three years.
Mm, mm.
Eh, kung walang wala rin po, eh, siyempre, eh, kailangan po namin.
Hmm. Opo.
Kasi dalawang apo ko pa, bali, ang kinupan ko po.
Dala may dalawang apo po kayo na mm.
O, na nag-aaral po.
Pero yung mga nanay at tatay nila ay nasaan?
Ay, wala. Ay, hiwa-hiwalay na po mga Bisaya kasi pag ang mga Bisaya, pag gustong lumayas, lumayas na lang. Maghahanap ng mga big time na mapangasawa.
Eh eh, yung pong anak niyo nasaan?
Eh, na, kuwan po, nagta-tricycle din.
Nag hmm. Mm. May wala po kayong bukid?
Meron po, pero sa ngayon po eh, alam mo na po ngayon, kung wala ring rasyon sa gobyerno, wala rin po.
Mm. Hindi, so hindi niyo po sinasaka o sinasaka niyo na rin naman?
Sinasako din yun, nakakupa.
Ilang hektarya yun, tay?
Kunti lang po, mga kwan lang.
Ilang square meters?
Mga pagpalagay natin na one-fourth lang.
One-fourth lang.
O kasi marami kaming magkakapatid, na divide-divide naman kami.
Mm. Hmm. Ilan anong pangalan ni tatay?
Hmm. Pa?
Anong pangalan po ninyo?
Bayani Kasapa, kabarti ko kasi si Jose Rizal. Kaya lang, Kasapa.
Bayani. <laughs> Oo.
Mm.
Ah, twelve years na kayong nagta-tricycle. Yung asawa niyo po nasaan?
Mm. Nasa kwan po, ng uh, katulong po siya.
Hmm, na dito lang din sa Guimba o sa ibang lugar?
Opo. Nasa ibang lugar, ma'am.
Oh, so nagpapaaral ka pa ng mga apo.
Opo.
Ilan ang anak mo?
Bali, siyam sana yan, namatay yung apat po.
Mm.
Ay, lima, apat na lang po.
Apat na lang. Andito lila, sila lahat sa Guimba.
Dalawang lalaki. Opo.
O, ngayon, yung paa nyo ay ano nangyari sa naipit ng tricycle?
Na, oo, na aksidente po, nagpunta ako ng Pampanga.
Nagpunta ka ng Pampanga. Anong ginawa mo sa Pampanga?
Eh, kinukuha ko po kasi yung, gusto ko kasi makuha yung titulo ng lupa namin.
Oo. O, kumusta naman?
Eh, como, medyo matatagalan pa ng konti.
Bakit daw?
Kaya hindi pa bumaba yung order ni B B M.
Hmm, asan po ba yung lupa nyo?
Basta Bunol po.
Hmm, wala pang titulo. Ano po yan, beneficiary kayo ng C A R P?
Oo, dahil kasi nung land reform, oo, kay Marcos nung araw, lahat ng mga nagbubukid doon, na kunwari, tenant ka lang, bibigyan ka na.
Land reform. Mm. Mm. Hmm, okay.
Hmm.
So, pero yung titulo, yung wala pa pong titulo nung na, nakapangalan sa tatay nyo, meron na?
Opo, wala pa po.
Ah, so sa makatwid yung kukunin nyo sa
Kasi ang mga mayayaman nung araw, lahat ng nakikitang mga bukid na hindi nila binubukid, kung mayaman ka, sa'yo na.
Mm, mm, mm.
Kaya Ngayon,
<chuckles> Pero pero nung binigay po sa tatay niyo yung lupa, ah, walang E P? Hindi siya nabigyan ng E P?
meron po, nabigyan.
Ah, meron ng E P.
Oh,
So meron ng papel sa pangalan ng tatay niyo, i-divide-divide na lang ninyo sa inyong magkakapatid.
mm, oh, tapos, oh, magkakapatid, nine.
Ilan po kayong magkakapatid? Siyam kayo. So medyo maluwang din kung tag one-fourth kayo.
Mm.
Hmm, sige. Ah, ano masasabi mo sa tulong?
Maraming maraming salamat po sa mga tulong ni Mayor dahil kung wala siya, di sayang naman ng ano.
Mm. Mm, mm. Oo. Oo. Ano po ang ipinasa niyong mga dokumento?
Marami rin po, gumastos din ako ng kulang dalawang libo.
Hindi, yung dokumento po meron kayong nag na ano po ba kayo? Parang na na-confine kayo?
Hindi naman, pero yung mga yung mga binibiling gamot po, madam, binibili lang sa Lying In.
Ano po ba nangyari? Pala. Oo. Ah, so yung mga resibo po sa gamot.
O, mm, na ano po yun, nung madilim na, meron akong binalikan yung tsinelas ko na alis.
Ano po bang nangyari? Na nasagasaan na naipit? Hmm. Mm.
Pagkatapos meron pa ng gutter doon. Pagbalik ko na gano'n, lumabas na yung laman.
Hmm, Diyos ko. So, pa, so parang natisod kayo na hindi mawari.
Hmm. Accidentally kasi, hindi natin alam nga.
Oo, oo. Mm, mm. Eh kasi bumibiyahe ka pa ng Pampanga. Yung mata mo, kumusta naman?
Kaya nga, nagalit nga sila sa akin, madam.
Oo.
Ngayon, hindi na ako pupunta.
Oo, layo-layo tapos meron, mag-isa ka lang nagpunta.
Takot na ako. <laughs> Hmm. Kasi pag nagkukan ako, sasabihin ng mga anak ko, katigas ng ulo mo, na gano'n ako.
Oo. Mm. Eh, bakit kasi sa Pampanga, ala bang, ala ba dito sa Nueva Ecija, sa D A R, sa uh, Cabanatuan?
Sa, yun kasi talagang kwan malam, kumbaga sa kwan, yun ang main office. Mm, Region three.
Sila, dumiretso ka na doon. Hindi ka bin- pero nagpunta ka ng Nueva Ecija.
Ang punta na ako ng Muñoz, Cabanatuan, mas maganda raw kung sa kwan daw, yung Pampanga, kasi yun ang original.
Ano sabi nila doon? Ah, so, pero ano yun, nire- nirefer ka nila doon o talagang, ah, so,
Opo, nirefer po ako. Kaya may iniintay ko na lang pagdating ng ano.
parang wala naman silang magagawa dito sa Muñoz at Nueva Ecija.
Oo, wala. Parang ano lang po sila, kumbaga sa kwan eh, kung anong sasabihin nila na gano'n-gano'n lang.
Mm.
Pero mas maganda doon sa kwan dahil kasi makikita nila sa mapa.
Mm.
Maganda.
Hmm, sige nga Rod. Okay, sige, good luck sa'yo at ah, ingat ka ah, sa pag ah, mumotor.
Oo, oh, maraming salamat, maraming salamat, madam.
Ah, okay po.
Opo, salamat po. Salamat, madam.